Ako inuumpisa na sibuyas, so tumubo na rin siya. Yung ano to siya, yung maliliit lang na sibuyas, yung dahon ng ginagamit. Yan yung ibang alugbati ko pa, oh, sa baba. Yan, oh. Tumubo na rin siya. Ah, mga alugbati yan. Masarap kasi yan guys sa ano, sa pritong isda. Prito mong isda tapos kukuluin mo, tapos lagyan mo yan. Ayan, oh. Mga nakatubo na lahat yan. Hinihintay ko na lang mapakinabangan. Ayan, oh, ang tataba niya, oh. <laughs> Ayan, ang alugbati ni Glitz. Ayan. Tapos yung isang sili ko naligaw. <laughs> Siling panigang yan. Pangsigang. Kasi ito pa, oh. Yan, mga alugbati pa rin yan. Ang dami na ito. Ang dami niyang alugbati na yan, oh. Hmm. Pagsabay-sabay na nagdahon yan, hindi naman kayang kainin niyang isang ano lang, isang gamitan lang. Yan, mga tanim-tanim ko dito. Tapos, yan pa, oh. Kapal naman na siya. Yan. Hello guys, good afternoon. Welcome po ulit sa aking YouTube channel, Glitz Vlog T V. Ito naman po yung iba-vlog ko po ngayon ulit. Ito naman po, iba yung kanina pong pinakita ko yung mga ano, yung sa isang vlog ko yung pinakita ko yung mga tanim namin na halaman na bulaklak. Ngayon naman po nagtanim ako dito ng mga ano naman to, ay yung bulaklak yan. Ano siya guys, yung siling green, yung pangsigang. Ayan siya, oh, tumubo na rin. Lalaglagan ng dahon. Ayan, oh. Siling green. Madali lang kasi pabuhayin yung mga siling green na ganyan eh. Kaya lang yung iba, oh, kinaka-, mayroong parang langgam na kulay itim, tapos kinakagat niya yung dahon. Ayan, napupunit. Marami yan pagka namunga yan ako. Sawa kami, hindi na kailangan bilhin. Ano. Ang aking siling green. Hindi pa kasi tumubo yung tinanim ko na ano, bell pepper. May tinanim din kasi akong bell pepper. Yan. Dito naman, mga ano naman to. Mga gulay naman, yung mga tinanim ko dito. Yan ang alugbati. Yan. Kasi ang mahal din kaya ng alugbati, no? Dati ten pesos, ten pesos lang yung tali. Ngayon, twenty, fifteen, fifteen, fifteen na siya. Yan, siya. Tumubo na. Tapos yun, may napatubo akong kangkong. Kaya lang, hindi siya, mukhang hindi siya pwede kasi kinakain yung dahon. Kinakain, di ko alam kung ibon o daga. Kinakain niya.
Tapos ito, you know, meron akong inuumpisa na sibuyas, so tumubo na rin siya. Yung ano to siya, yung maliliit lang na sibuyas yung dahon ng ginagamit. Yan yung ibang alugbati ko pa, oh, sa baba. Yan, oh. Tumubo na rin siya. Yan, mga alugbati yan. Masarap kasi yan guys sa ano, sa pritong isda. Prito mong isda tapos kukuluin mo, tapos lagyan mo yan. Ayan, oh. Mga nakatubo na lahat yan. Hihintay ko na lang mapakinabangan. Yan, oh, ang tataba niya, oh. <laughs> Yan, ang alugbati ni Glitz. Yan. Tapos yung isang sili ko naligaw. <laughs> Siling panigang yan. Pangsigang. Kasi ito pa, oh. Yan, mga alugbati pa rin yan. Ang dami na ito. Ang dami niyang alugbati na yan, oh. Hmm. Pagsabay-sabay na nagdahon yan, hindi naman kayang kainin niyang isang ano lang, isang gamitan lang. Yan, mga tanim-tanim ko dito. Tapos, yan pa, oh. Kapal naman na siya. Yan. Guys, papakita ko sa inyo yung kalamansi. Ayan, oh, may mga bunga na yan, oh. Ang dami na niyang bunga. Dito na, hindi na kami bumibili ng kalamansi. Pagka kailangan namin, kukuha lang ako ng pa sampu-sampung piraso. Tapos yun. Yan, oh, malalaki na yan, eh. Ayan. Kukuha lang ako pag kaya kailangan na namin. Pagka meron pa sa lare, hindi muna kasi para lumaki pa siya. Ayan, oh, diba? Oh. <laughs> Lalaki niya. Malalaki na siya. Yan. Kung masipag ka lang magtanim, hindi ka magagastosan sa pagbili-bili ng mga ganyan-ganyan eh. Marami pang may bunga yan, nandun sa taas. Yan, oh. Yan, oh, daming bunga sa taas, oh. Hindi masyadong maano kasi masilaw. Hindi masyadong makita kumukontra sa araw. Mm, yan na ang aking mga tanim. So, yan po muna guys ang aking vlog sa mga tanim-tanim ko. Pahinga muna ako sa luto-luto. <laughs> Nagsasawa na yung mga nanonood sa luto-luto. Diyan muna ako sa mga tanim-tanim. Kasi ang mamahal ngayon, kahit mga siling green, yung tatlong piraso, limang piso. Oh. Ang mahal. Pag namunga yan, di na kami bibili. Gagaya ng kalamansi, hindi na kami bumibili. Tsaka yung mga alugbati-alugbati na yan. Oh. So, yun man, dyan lang. Yan po muna nga guys sa ngayon guys. Yan lang po muna kasi hanggang sa susunod na upload na lang po ulit. Pasensya na po pag madalang maka-upload si Glitz. Thank you, thank you so much po. Hanggang sa susunod na upload po. Bye. God bless po.